Talo ko.
Oh, talo. Safe.
Safe. Correct.
<laughs>
Dahil lang po kita.
Ano ba yan? Nakasimula na agad ako ah. Poison?
Safe.
Ah, safe, safe. Mm. Mm. <laughs> Na, halika dito. Lapit mo ako. <laughs> Mm. Mm. Ikaw na. Safe.
Mm. <laughs> Wala.
Mm. Mm. Ayan. Mm.
Safe.
Poy, safe.
Wala.
Mm.
Wala. Talo ko.
Mm. Ikaw, namimihasa ka na ha. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Lala.
Sam safe.
Safe ba? Mm.
Wow.
Galing! Yay! Kala mo ah. Kakabawi din ako sa'yo. Masyado kang bata ka. Ayan, ayan.
Ah, <laughs> nagiging multo na ako dito. Ito.
Safe. Ah, ano ba ang dami? Ano ba yan? Ano ba yan? Ang dami naman. Ang daya mo.
Safe.
Safe. Mm. Bawi, bawi. Bawi, bawi. Mm-hmm. Ayan. Kala mo ah. Mm, ay. Ayan. Ayan, ha? Mm-hmm. Ayan. Ayan.
Mas kasama yung buhok ko sa likod. Huh? Puti!
Ano ba yan? Ngayon, pag nakuha ko yung, yung, ano, yung poison, panalo ka na. Sa'yo na to, ha? Sa'yo lahat yan, oo.
Lakad.
Kaya, kailangan kong galingan. Safe!
Dalan.
<laughs>
Kanti ng api.
Ala, oh, <laughs> ganti ng api.
Hmm.
Ano ba yan? Itsura ko? Nakakainis. Itsura ko na.
Shit.
Mm, ba yan? Mm. Itsura ko. Panalo ko.
Pa, panalo ko, kala ko panalo ko.
Mm.
Okay.
Grabe ka, oh. Mm, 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 kala mo, ha? <laughs> Safe. Mm, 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 mm.
Change.
Mm. Ayan naman tayo. <coughs> Uy, grabe ka, ang dami!
Ganti nga pala ako kasi nilagay mo sa buhok eh. Make up time.
<laughs> Ano ba yan, anak?
<laughs> Naging lola.
<laughs> Ba yan? Mm. Mm.
Safe.
Safe. Mm-hmm. Ayan na. Mm, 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 mm. Mm. Bayan, ayan ha, ayan, dadagdagan ko na. Masyado kayo, no? Mm.
Oh!
Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan. Mm.
Ang pala labi ko pa yun.
Mm.
Huwag lang! Ano labi ka?
Mm. Safe.
Tato ka, ha?
Mm.
Ganti ng api. Saan ba hindi pantay? Ha? Saan ba ito? Poison.
Poison?
With all my might.
Ay, balato! Balato naman dyan! Masyado to. Lugi ako dun ah.
Ay, ito, ay, ito, oh, oh.
Ayoko, panalo ka na eh.
Ba, meron pa kayo.
Tama na! Ang dami na niyan!
Guys, ganda ng api, ah. Baka pawisan ka, nak! Nak, baka pawisan ka!
Grabe siya oh. Ang dami mong panalo. Balato ah.